Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay ituturo ko sa inyo ang isang gayuma na walang kahit anong kailangan, kundi ang iyong sarili lamang at ang iyong dasal. Ang unang-una mong gagawin ay pupunta ka lamang sa isang madilim na lugar. Dapat ay madilim at tahimik ang lugar na ito. Hindi kailangan na uh, may oras. Ngunit mas maganda nga kung uh, mga gabi. Basta yung tahimik na, wala nang masyadong tao at gabi. O maaari ring sa iyong kwarto, sa iyong bahay, basta patayin mo ang ilaw at dapat ay tahimik ang paligid. Ngayon ay magsindi ka ng kandila. Mas maganda kung ang sisindihan mong kandila ay kulay white. Ngunit ikaw pa rin ang bahala. Ngayon, kapag nakasindi na ang kandilang ito, ay titigan mo ito. Titigan mo ito at lumuhod ka sa harap nito at habang nakatitig ka dito ay titigan mo ito na para bang naka, pinapasa mo rito ang iyong presensya, ang iyong enerhiya at ang lahat-lahat ng mayroon ka. Ngayon, pagkatapos mong uh, maramdaman na nasa kandila na at naipasa mo na, punong-puno na ng enerhiya mo ang paligid at parang sa iyo na ito umiikot, ang gagawin mo lamang ay uusalin mo lamang ang kanyang pangalan ng pitong beses. Pagkatapos mong usalin ang kanyang pangalan ng pitong beses, ay papalakpak ka ng pitong beses. Ngayon, ang una mo namang, ang sunod mo namang gagawin ay ipipikit mo ang iyong mga mata. At pagkatapos, habang nakapikit ang iyong mga mata, ay dapat ay titi, um, dapat ay isipin mo ang taong ito. Maaari ka munang tumingin sa kanyang litrato upang magkaroon ka ng malinaw na imahe ng kanyang mukha o kanyang itsura sa iyong isipan. Tapos ay pumikit ka at isipin mo na parang ipinapasa mo ang iyong kaalaman sa kandilang ito. Ipasa mo ito na parang kailangan mo itong gawin at ito ang kailangan kailangan mo. Ang sunod mong gagawin at ang huli mong gagawin ay magdadasal ka lamang habang nakaluhod. Magdadasal ka na tulungan ka ng kahit sino na makuha ang taong ito. Wala kang pake sa kahit anong magiging kapalit nito at handa ka. Kaya naman dapat ay handa ka sa magiging kapalit ng spell na ito dahil ibibigay nito ang iyong kagustuhan, ang puso ng iyong uh, iniibig. At malaking bagay ito dahil ito ay magsasakripisyo ng kanyang kasiyahan, ng kasiyahan ng taong nais mong makuha o gayumahin. Kaya naman ay pinag-iingat ko kayo sa spell na ito. Sa oras na maubi-, maubos ang kandilang ito o kaya naman ay mamatay ito, maalis ang apoy nito, pagkatapos na pagkatapos mong isipin ang kanyang uh, itsura at madasalin ang iyong dasal, na pagkatapos na pagkatapos noon at biglang namatay ang kandila o kaya naman ay naubos na ang kandila ay tapos na ang spell at tapos na ito. Ngunit kung biglang nagbago ang iyong isip, ang gagawin mo lamang ay halimbawa ay pinagsisisihan mo ng ginawa mo ito at sana ay hindi mo na lamang ito ginawa. Pagpatapos ka na, ang gagawin mo ay hipan mo ito at tumalikod ka. Tumalikod ka at huwag mo nang tingnan pang muli ang kandila. Kalimutan mo ito, gumawa ka ng mga bagay na uh, makakapagpaalis sa iyong isip dito. Pagkatapos ng mga ilang oras, huwag mo muna itong tignan, balikan. Magantay ka muna, maaaring mga limang oras hanggang sa mawala na talaga ito sa iyong isip. Ngayon, ang sunod mong gagawin ay itatapon mo lamang ito. Mas maganda kung sisirain muna ang kandila. Pagkatapos ay itapon mo na ito. Huwag mo na itong tignan pang muli at ituon mo na ang iyong sarili at ang iyong gawain sa iba. Huwag mo na itong isipin pang muli at isipin mo na hindi ito nangyari kahit kailan. Maraming salamat sa inyong panonood at sana ay nakatulong sa inyo ang video na ito. Muli, ang lahat ng ating gagawin, mabuti man o masama, ay mayroong kapalit. Kaya naman ay lagi tayo dapat mag-iingat. Mayroong nga, ika nga nila, mayroong good karma at bad karma. Kami nga pala ay gumawa ng isang forum na sa tingin namin ay makakatulong sa inyo. Maaari kayo rito magpahula, magbasa ng inyong mga horoscope, mag-share ng inyong mga problema sa buhay, magbasa ng mga artikulong makakatulong sa inyong kalusugan, sa inyong buhay, mapa-beauty article man yan, kalusugan, o kahit ano pa, ay mayroon kami niyan. May maaari ka rin ditong magbasa ng iyong mga horoscope, mag-share ng iyong mga istorya, manghingi ng advice, marami kang makikilalang bagong tao rito. At huwag kang mag-alala dahil hindi naman mai-expose ang sarili mo rito, depende na lamang ito sa iyo. Maaaring hindi mo ito totoong itsura ang ilagay mo rito at codename mo lamang ang isulat mo bilang iyong pangalan. Maraming salamat sa inyong panonood at sana'y nakatulong ang videong ito sa inyo.